Yan. Punta kami sa bukid. Another adventure.
Vlogger ka yan oh.
Yana alanganin man.
Vlogger ka yan ha. Graba. Buhusan ito bukas. Mamaya oh.
Pati nan uling. Ang makita talaga uling talaga na.
Buang na lang siguro tag...
Tuod man talaga na.
Buang na lang tagya sa rin ano. Balay kay... Buhusan na lang.
May pamilya ka na tayo? Wala?
Ha?
May pamilya ka?
Wala.
Ah, single ka?
Oo.
Grabe naman yan, di.
Ay, kaya mong gwa ko na asawa sa Manila.
Saan sa Manila?
Sa Tondo, Manila.
Tondo, Manila. Oh, nandun pala asawa sa mga lugar ng mga matigas.
Ay, loko. Loko ng tao.
Lugar, lugar ng mga lokong tao.
Oo.
Oh my God.
<laughs>
Sana makahanap tayo ng tindahan dyan para hindi ka na pumunta doon sa ano, layo.
Hello. Ayun ba ni John? Si mo?
Diyan dyan.
Hmm. Tama ba yaw?
Ayaw. Hapon.
Para hindi magpunta sa tatay doon malayo. Matay.
Ha?
Grabe ng hatak.
Agay ano sa uma?
Haba ng mga itak niyo. Papansin ko parang isa-isa lang yung hugis ng itak niyo dito ah.
Agay ham, hamubo pa nga ni dyan eh.
Matangkad ah. Ang, mababa pa yan?
Oo. O, hamaba pa sa akin eh.
Mga grabe naman yan. <laughs> Tatay oh. Magbibinta lang ng uh, kuan, papaya. thirty pesos, dalawa.
Sige, lagay, lagay mo yan.
Ay, durugo na ito, no? Uwi tayo.
Walang pasok pala.
Oo, kahit nga walang pasok. Basta ito. So ito yun guys, yung dinurog ka na na, na ano, yung katawan ng saging. Ayan oh. Yun. Hello. Ano, diba?
Pagka mo bumusan eh. Pwede mo na makabot. Pakupan nga ini, pampuso. Magaling magkuha yan.
Hello. Tigas yan.
Yun lang ang tama.
Mm-hmm.
Uy. Walang lalaob.
Yung kinuha ang kuya ang kinuha mo.
Malaki, malaki yung itak pero yung nakuha. <laughs>
Eh, grabe ang lugar na ito. Pahabaan ng itak yata eh. Susunod magdala ko ng itak dito na dalawang metro.
Kutsilyo. Kutsilyo na. <laughs>
Gaganon ka pala ano.
Oh, tingnan na. Nayata. Ah, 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 aha.
Gakasa kayo.
Oy, oy, vlogger.
Ayan nga.
Ah, ayan.
Tapos si siya kay kuan.
Hmm.
Jigo sila.
Oh, ayan, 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 ayan. Oh, ayan, oh.
Pag, pag nag, hindi naman si Jigo sila, parang si ano yan ah. Si Daguhoy.
Sigo. Dagoy.
Dagoy na tawag mo sa akin.
Yun yung tama na ano.
Pero na.
Yun tama na buko.
Nuk nuk. No.